Okay, magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Andito tayo ngayon sa Facebook page ng Bureau of Immigration kung saan may nakita nga tayong napaka-importanteng post dito sa kanilang page. Isa na rin to ang awareness para sa ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga OFW na medyo mahilig mag-shortcut pagdating sa mga requirements na kailangan nating isubmit bago tayo makalagpas ng immigration. Ano nga ba itong balitang nakita natin ngayong araw na ito? Ito nga ay tungkol sa OEC, kung saan sinabi nga rito na naka-intercept sila ng isang pasahero na may fake OEC. Nakalagay nga dito, in Pasay City, Philippines, the Bureau of Immigration intercepted Filipina at naia Terminal 3 last December 30. So kahapon lang po yan. So after the joint system with the Department of Migrant Workers flagged her overseas employment certificate as fake. So yan po, nako naman, talaga naman, napakaraming nabibiktima ng fake OEC na yan. Di natin alam kung paano nangyayari, kung paano na uuwi dyan sa ganyang sitwasyon ng iba nating kababayan. Pero dahil nga, alam naman natin na yung iba nating kababayan ay medyo talagang nahihirapan pagdating sa ganitong mga online na application, okay? Katulad na lamang nung etravel na medyo marami pa rin talaga ang hindi nakakasunod. Paulit-ulit nga po nating sinasabi, hindi tayo pare-pareho ng galing pagdating sa mga ganyang na kailangan fill upan sa internet. Okay, yung iba po kasi sa atin na hindi sila tech savvy, okay, o hindi sila masyado magaling sa internet or sa computer. Kaya talaga naman kahit sabihin natin na madali lang ito, ay nahihirapan pa rin ang iba nating kababayan. Yun nga po, natagpuan nila, nakita nila na fake yung OEC. Ang sinasabi pong nagmamay-ari nitong fake OEC na ito ay isang Pilipina, okay? 27 years old po itong si Kabayan at papunta po siya ng Hong Kong at may connecting flight siya papuntang Malaysia. Sabi nga po rito, she initially presented herself as an overseas Filipino worker, submitted an OEC part of her travel requirements. However, the joint BMW system detected that her OEC was not registered. Nako, yan na nga po ang sinasabi natin mga kabayan. Kapag hindi nakaregistered ang ating mga OEC, kahit ano pong gawin natin dyan na pangdodoktor sa ating mga documents, pag in-enter po yan sa system ng Bureau of Immigration, lalabas at lalabas po yan kung nakapangalan sa atin ang ating mga OEC. Ngayon, kung hindi po yan na legitimate OEC or pineke lang yan na kung sino man gumawa ng ating mga OEC, ay hindi po yan magre-registered sa system ng immigration. Sabi dito, During questioning, the passenger admitted that she had asked a friend to process OEC on her behalf. O, ito na nga po, pinakiusapan si kaibigan na baka pwedeng siya na lang ang mag-process ng kanyang OEC kasi nga raw si kabayan ay medyo nahihirapan sa mga ganitong proseso ng OEC at hindi niya alam kung paano ang gagawin. So nakalagay dito, the friend referred her to an individual that she met in Parañaque. Ayun na ang masama dito. Nakiusap ka lang sa kaibigan mo, tapos yung kaibigan mo, nirefer ka naman sa isang manggagancho. Ayan. So nirefer na nga ito si kabayan na dun nga niya ipinasa yung mga documents niya at ito nga ang masaklap. Nagbayad si kabayan ng 10,000 pesos to get the fake documents. Tingnan nyo yan. Okay? Tingnan nyo yan. Nagbayad ng 10,000 pesos para sa OEC. Sa halip na mapadali, sa halip na maging mabilis, komportable yung magiging travel, eto nga at naging problema. Pagdating sa immigration, naharang, nawalan pa ng 10,000 pesos, nanakawan, tapos hindi nakaalis. Okay? So nagbabala nga rito ang Bureau of Immigration na mag-ingat tayo, okay, sa mga scammer involving fake OEC. Okay, nagkalat kasi yung mga yan. Lalong-lalo na yung mga iba nagte-take advantage kung malaman nila yung ibang tao na hindi talaga marunong sa ganitong mga online application. Ano po ba ang kahalagahan ng OEC? Ang OEC po, sa kaalaman po na nakararami, ang OEC po ay nagpapatunay na ikaw po ay isang documented OFW, dumaan sa tamang proseso, may mga tamang dokumento bago makaalis ng Pilipinas. Kaya po, kailangan natin ang OEC. Okay, Overseas Employment Certificate. So kung wala tayong OEC, hindi tayo makakalabas ng bansa. Hindi tayo makakapunta sa ibang bansa. Ito, magbibigay tayo ng example ng isang OFW na dating documented, pero dahil wala siyang OEC, pagbalik niya ng Pilipinas at pupunta siya ng ibang bansa, wala siyang OEC, hindi na siya nakabalik ulit ng abroad. So, ito pa yung example. May mga kababayan tayong OFW, nagtatrabaho sa ibang bansa at tumatawid papunta, example, sa Dubai. Alam naman po natin sa Dubai na wala pong direct hire. Okay? Walang direct hire sa Dubai. Hindi pinapayagan yan sa bansang Dubai, ang direct hire. Anong nangyayari, nanggaling si kabayan, let's say for example sa Kuwait, okay? Nagtatrabaho si kabayan as domestic helper sa Kuwait, example. Tapos, magta-travel siya, ang declare lang niya is bakasyon. So ngayon si kabayan, instead na umuwi ng Pilipinas, pumunta ng Dubai. Nakalusot sa airport. Tapos, pagdating niya ng Dubai, mayroon na siyang kausap doon na kakilala niya na nagtatrabaho na rin doon sa bahay.
So lumipat si Kabayan sa bansang Dubai kasi mas maganda ang sahuran doon. Natanggap si Kabayan, nakapagtrabaho si Kabayan. Ngayon, si Kabayan, babalik ng Pilipinas. Nakapagbakasyon, makakapagbakasyon po kasi hindi naman required ang OEC pag magbabakasyon tayo. E-travel lang naman. Ang OEC pabalik ng abroad. So ito na si Kabayan. Nung nasa immigration na si Kabayan, mayroon siyang OEC. Technically, yung OEC kinuha niya, nakalagay pa rin doon, dati niyang OEC kung saan nakaregistered yung previous job niya. Okay? Na hindi na yung sa Dubai. So ito si Kabayan hindi nag-iintindi. Akala niya okay lang. Akala niya basta OEC okay lang. So hindi niya alam lahat ng record niya nandun pa rin sa OEC. Pag-check ng immigration, nakita sa OEC niya na babalik siya sa ibang bansa pero ang trabaho niya doon ay iba na, iba yung pangalan ng sponsor na nakalagay. Ang nakalagay doon is bago na, hindi yun sa dati na OEC na ipinasa niya nung umalis siya ng Pilipinas. So nagkaroon ng question sa immigration, bakit, ano nangyari, bakit iba ang nakalagay doon sa kontrata mo, bakit ibang sponsor? Sa kaalaman po na nakararami, kapag lumipat po tayo ng employer, ito po yung mga subject for contract verification. Kung uuwi tayo ng Pilipinas galing ibang bansa, magbabakasyon tayo, at nagpalit tayo ng employer, automatic po yan, kailangan natin magpa-verify ng contract bago tayo umuwi sa Pilipinas para makakuha tayo ng OEC. Kung sakaling nagpalit tayo ng trabaho, lumipat tayo ng employer, kailangan po verified muna ang kontrata natin para makabalik ulit tayo sa ibang bansa at bago na po ang ating mga employer or bago na yung company nating lilipatan. Kaya po sa mga nagsasabing hindi importante ang OEC, ay importante po ang OEC kasi nagpapatunay po yan na tayo ay mga documented OFW na dumaan sa tamang proseso para makapagtrabaho ulit sa ibang bansa. Kasi po kung hindi tayo mga documented OFW, in case may mangyari sa atin sa ibang bansa at hindi tayo nakarecord as an OFW, wala tayong makukuhang benefits, okay? Hindi tayo matutulungan kasi nga, nagpunta tayo doon as illegal. Okay, hindi tayo legal OFW. Okay? Kaya po sa mga nagpoproseso ng OEC, mag-ingat po tayo. Make sure po na yung mga pinagpapagawaan natin ng OEC, yung mga pinapakisuyuan natin tao, ay mapagkakatiwalaan natin. At wag na wag po tayo magbabayad ng ganitong kalaking halaga kasi masyado malaking pera po ang 10,000 pesos. So yun lang po mga kabayan na i-share ko lang. Sana po ay nakapulutan natin ng aral itong topic natin for today para po hindi tayo matulad kay kabayan na nabiktima ng pekeng OEC dahil lamang gusto niya mapabilis yung kanyang proseso sa bagay na ito. Yun po. Kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.